Kahit sino pa yan, pag sinabi mong bawal, panindigan mo. Hello mga boss, kamusta kayo dyan? Ako nga pala ulit si Cristopher Orbillo, ang may-ari ng Blesilda's Special Pancit Cabagan. Ang guro sa umaga, negosyante sa gabi, pati na rin sa weekend. Ayan. So, yun mga boss. Ang topic natin ngayon mga boss ay tungkol sa okay lang ba sa'yo na pag may nagpaalam na uminom sa iyong kainan na negosyo, pansiteria, restaurant, eh payag ka? Ayan. So, kwento ko lang mga boss, kanina kasi may mga VIP customers, yan, mga engineers. So, naboboring ata sila at gusto nilang mag-inom. At ayun, nagpaalam sila sa amin. Sabi nila, pwede raw bang uminom dito sa kubo? So, ayun. Nung una pa lang mga boss, nung una pa lang kami nagsimula dito sa aming negosyong kainan, ay talagang sinabi ko na sa mga kasama namin, ayan, sa tita ko na tagaluto, sa mga naha-hire namin na nagsiserve, staff, ayan. Sabi namin na pag may nagpaalam is wag tayong papayag. Bawal. Ayan. Alright. Kaya kanina mga boss, matik. Ang sagot ng tita ko na pinagsabihan kung pwedeng uminom ay hindi pwede, bawal. <laughs> According sa management. Ayan. Kasi mga boss, kapag ako kasi kumakain sa mga ibang restaurant, sa ibang kainan, sa mga turo-turo, ganun. Nairita ako na habang kumakain ako may mga nagiinuman. <laughs> Ayan. Alright. Nairita lang ako kasi parang hindi ko na-enjoy yung pagkain ko. Ganun sa akin. Ewan ko sa inyo mga boss. Ayan. Kaya nung nagsimula kami ng kainan business, kainan negosyo, pansiteria, eh, eto na yung aking number one pinagbabawal, regulation. Ayan, kahit sino pa yan, kaibigan, tropa, VIP ba, <laughs> yan. Pag nag-inuman, hindi pwede, hindi pwede. At pinaninindigan namin hanggang ngayon. Alright. Kasi mga boss, ang laki kasi ng impact sa brand na ng negosyo mo. Alright. Ang Ito na nga lang yung edge mo tapos sisirain mo pa or sisirain pa ng dahil lang sa mga nagiinuman. Kasi nga mga boss is maraming mga magagaling magluto, maraming magagaling na maraming masasarap na kainan. Pero ang customer is pumupunta sila kung ano yung pinakagusto nilang brand, kung ano yung ino-offer nila na feelings na mararamdaman ng mga customer. Gaya ng child-friendly na kainan, safe, hindi magulo, fresh air, tahimik, 'di ba? Relaxing. Yung kasi yun yung mga hinahanap ng mga customers bukod sa masarap na pagkain. Ayan. Okay? Kaya kung yun na nga lang yung edge mo is kung tingin mo makakasira sa brand mo is huwag ka nang pumayag at panindigan mo. Ayan. Alright? Kasi nga mga boss, 'di ba? Dito kasi sa amin, gusto namin kainang pampamilya, barkada na pwede sa lahat, mag-enjoy ang lahat, bata man yan, matanda, alright, yung mga professionals, 'di ba? So, yun yung ano namin, brand feeling na nakasama ng aming masarap na pancit Cabagan. Kaya, ayun, kaya pinagbawal namin yung may nagiinom. 'Di ba mga boss, pag may mga nagiinom naman, 'di ba, alam naman na natin 'yan. Siyempre, pag napasarap ang kwentuhan, maingay na 'yan, 'di ba? Alright. Tapos, kahit sabihin nilang isa lang, <laughs> gano'n, di ba? Pag napasarap ang kwentuhan, napadaluyan ng alak yung ating lalamunan, di ba? Magkikrave pa yan ng isa pa. <laughs> Di ba? Hanggang sa dumami ng dumami. So, ayun, mas mahirap na silang sawayin, mas mahirap na silang pakiusapan kasi wala na sa katinuan, di ba? Pag may alak. Ayan. Kaya bawal. At isa pa mga boss is, kaya ko pinagbabawal kasi for safety. Dito kasi ang pansiteria namin is dito lang sa tapat ng bahay. Dito yung mga anak ko, di ba? So, what if napasarap sila tapos hindi may pagkakaintindihan, nagkagulo. <laughs> O, di ba? Damay-damay. At saka, syempre, obligasyon din natin sila. Baka mamaya, Hindi na sila, wala na, hindi na sila nag-order, 'di ba? Pero may inuman. Siyempre, hingi ng hingi ng tubig 'yan. Hihiram ng hiram ng mga plato 'yan, <laughs> mga kutsara, baso, 'di ba? So, hindi mo naman mahindian kasi nandyan sila sa'yo, ikaw lang yung pupuntahan nila. Kaya, ayun. Mas mainam na na lahat na lang, okay? Walang exempted. Kahit sino pa yan. Kung pinagbawal mo, panindigan mo. 'Di ba? At, ayun, isa pa mga boss, bakit ko pinagbabawal is teacher ako by profession at syempre alam naman na natin ang mga teacher ay yung community standard ba sa mga teacher, yung pagtingin nila sa teacher, 'di ba, mataas, role model ng komunidad ng mga bata. Eh baka mamaya pag pumayag ako, uy, si ano pala, Sir Chris <laughs> nagpapainom. Baka mamaya yung mga estudyante ko na yung magpaalam na mag-inuman dito. So ayun, 'di ba? At kung pinagbawal natin sa isa, eh lahatin na natin. Kasi mga boss, pag pumayag tayo sa isang grupo, sigurado yan, pamamarisan. Kasi sabihin nila yan, sila ano nga, ganito nga sir, eh pinayagan nyo, 'di ba? So ganun, kukulitin ka na. At wala ka namang magawa kasi pumayag ka na dun sa una, sa isa. Oh, 'di ba? Kaya ayun, kung bawal, bawal, panindigan na. Alright? Para hindi masira yung ating brand. Kasi yun na nga lang yung edge natin eh sa labanan ngayon sa foodbusiness. Okay? Kung yun na nga lang yung edge mo tapos masisira pa, wala na. Kaya ayun mga boss, aside sa masarap na pagkain, ang in-offer namin is peaceful, relaxing, fresh air, probinsya vibes, 'di ba? Kubo, 'di ba? At kainang pampamilya, bata, matanda, 'di ba? So open, welcome dito, child friendly, 'di ba? Kaya ayun, kung yung pag-iinom ay makakasira sa ating brand, eh bagbawal natin. Kaya ayun mga boss yung kwento. Kasi ang natutunan ko mga boss, kapag ka hindi ka naging, pag hindi ka nanindigan sa mga regulation mo, sa mga susunod na regulation mo, hindi na rin papakinggan eh. Hindi ka na nila rerespetuhin.
Ayan. At isa pa mga boss, pag nanindigan ka, tanggapin na natin na magkakaroon ng sama ng loob yung hindi natin mapagbigyan. Pero okay lang yun, di ba? Okay lang yun. Tanggapin na natin kung magkaroon sila ng sama ng loob. And kung talagang may respeto sila sa atin bilang nagninegosyo, eh sumunod sila. Ayan. 'Di ba? Kasi alangan sila yung magdidikta kung ano yung regulation natin. Eh tayo may-ari. Alam natin yung ating yung magiging resulta kung pumayag tayo. Kaya ayun mga boss, sa inyong natutunan ko, yung panindigan natin. Yung paninindigan natin ang pagtibayin. Alright? So ito yung yung backbone ng ating mga regulations. 'Di ba? Marami kasing makulit minsan eh, 'di ba? Boss, baka naman. <laughs> 'Di ba? Mga nadadala tayo minsan. At minsan, porket ang dami na nilang orders, tas nagpaalam ng mag-inom, eh pumapayag na tayo. So, manindigan pa rin kahit ang dami nilang orders. Panindigan pa rin natin kung bawal, bawal. <clears throat> 'Di ba? Iset natin yung standard, wag yung mga customer. Kasi tayo yung nagmamanage eh. 'Di ba? At kung magkaroon man ng sama ng loob itong grupo na to ng mga customer is okay lang yan. At least alam nila sa susunod, eh bawal talaga. Hanap sila ng pwede, yung maluwag sa pag-inom. 'Di ba? At isa pa dyan mga boss, hindi talaga maganda. Alam naman na natin ang pag-inom nakakaantok yan, di ba? Eh, ayun nga, minsan nga hindi na, sa sobrang relaxing dito, hindi pa nakainom yun mga boss, pero yung iba humihiga, <laughs> hinihiga nila dito sa may kubo. <clears throat> Relaxing kasi siya. Eh what if nakainom yun, tapos humiga, natulog. <laughs> So, madadatnan ng mga susunod na customers. Eh, ano na yun? Bad shot na yun. Alright? So, ganun. Ganun yung magiging epekto niya. Okay? Kung kainan, kainan. Pansit, pansiteria, pansiteria. Pero, kung negosyo mo is bar, ayun, yun sila pumunta. Yun talaga yung nag-offer ng inuman. <coughs> Diba? At yung mga yun, talagang yung regulation nila, talagang mahigpit. May mga ano pa yung mga yun, security guard, bouncer. Diba?
Para ma-maintain yung <clears throat> kaayusan. Eh tayo na nagsisimula, tayo na maliit lang na negosyo <clears throat> at wala pa tayong mga guard, staff na maging peace officer. So, wag tayong tatanggap ng mga ganong favor. <clears throat> Kasi nga manpower, eh dehado pa tayo. Tsaka kung hindi naka-align sa negosyo, eh so wag nating tatanggapin. Doon lang sa mga nakakabit sa ating brand, 'di ba? So, ayun mga boss, <clears throat> yun yung ganap kanina. At buti na lang, una pa lang nilay down na natin yung ganong regulation dito sa atin. Alright, at least wala man tayo dito sa mismong restaurant, kainan, alam na ng mga staff natin. <clears throat> Hindi ka na nila titeksan, tatawagan na kung pwede daw o kaya sir sila ganito, inom daw. So at least matik na yung sagot nila, hindi pwede, period. Alright? So yun lang mga boss, yung masishare ko ngayong video na to. At kung sakali man na mapadpad ka dito sa Flora Apayao at naghahanap ka ng masarap na makakainan ng pansit Cabagan, eh swak na swak dito sa dayo ka dito sa Blesilda's Special Pancit Cabagan. At paghahain namin kayo ng napakasarap, napakasulit na Pancit Cabagan. Swak to sa mga grupo, barkada, pamilya, yan. At kainang Pancit Cabagan na nasa Bilao. Yan, tapos may masarap na kwentuhan, 'di ba? Panalong panalo. <clears throat> Ang location pala nito mga boss is tapat lang ng NIA Flora Apayao. Purok Saranay, Poblacion East, Flora Apayao. <clears throat> So, yun yung location niya. Yan. At sa mga OFW din na nanonood, ayan, so kung namimiss nyo na ang Pinoy Pansit Recipe at malapit kayo dito sa Flora Apayao, dayo kayo dito at matikman. And syempre, kita-kits na rin tayo at makapagkamustahan, makapagkwentuhan. So, yun lang mga boss <coughs> sa video ito. Muli ako si Cristopher Orbillo na isang guro na lumalaban para makaahon sa utang, nagnenegosyo, ayan, at pangarap maging role model sa mga kapwa guro na pwedeng yumaman at hindi lang sa loan <laughs> umaasa, ganon. So, yun, sa pamamagitan ng maliit na negosyo, food business, 'di ba? Simpleng negosyo. So, yun yung laban natin mga boss. At ayun, salamat sa pagsuporta at presensya na nandyan ka na kasama ko na naglalakbay sa laban na to. Alright, so yun lang. At naniniwala ko na yung tagumpay na inaasam natin ay darating din yan. Basta wag lang natin kalimutang magdasal, syempre. At galingan na rin araw-araw. So, yun lang mga boss. Maraming salamat at God bless sa ating lahat. Bye-bye!